Isinailalim sa pagsasanay ang mga empleyado ng Ministry of Labor and Employment kaugnay sa Work and Financial Plan for Fiscal Year twenty twenty-six bilang paghahanda para sa mga plano sa susunod na taon. Narito ang report. Ngayong papalapit ng matapos ang taon, sinimula ng Ministry of Labor and Employment ang paghahanda para sa mga plano sa taong twenty twenty-six. Kamakailan, isinagawa ng MOLE ang Work and Financial Plan Workshop na naglalayong maihanda ang iba't ibang work plans, schedules at procurement and budgetary requirements sa susunod na taon. Alinsunod sa layuning maging tapat at transparent ang lahat ng transaksyon, masusing tinalakay ang mga ito ng mga partisipante upang masigurong mapanatili o mas maisaayos pa ang overall performance ng ministry. Ang naturang workshop ay inorganisa ng Research Planning and Policy Development Services na dinaluhan ng mga Bureau and Office Directors, Division Chiefs, Provincial and Field Office Heads at mga empleyado. Inaasahan na sa pagtatapos nito ay magkakaroon ng malinaw na direksyon ng MOLE alinsunod sa kanilang mandato at tugunan ang mga pangangailangan ng labor force ng rehiyon.